May mga pagkakataon ba na pagkatapos mong makipagkita o makipag-usap sa isang tao, pakiramdam mo ay biglang nawala ang iyong lakas, parang naubos ang iyong saya, o kaya naman ay tila may mabigat na nakapatong sa iyong dibdib? Naranasan mo na ba ang umuwi mula sa isang pagbisita na mas malala pa ang pakiramdam mo kaysa bago ka umalis? Kung nasa edad 65 hanggang 80 ka na, napakahalaga na pakinggan mo ito. Sa yugto ng ating buhay kung saan mas kailangan natin ng kapayapaan, kalusugan at seguridad, may mga uri ng tao na, sa kabila ng ating pagmamahal at paggalang, ay mas makabubuting iwasan o limitahan ang interaksyon. Hindi ito tungkol sa pagiging makasarili, kundi sa pagprotekta sa sarili nating kalusugan at kapakanan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 uri ng tao na, para sa iyong kalusugan, kapayapaan at kaligtasan, ay mas makabubuting hindi mo na dalawin o pakisamahan na madalas. Manood hanggang sa huli para sa isang bagay na tiyak na magugulat ka at makapagbibigay ng pagbabago sa iyong pananaw. Ngayon, simulan na natin ang ating pag-uusap tungkol sa unang uri ng tao na dapat natin pag-isipan ng mabuti kung dapat pa ba natin dalawin o kung dapat mang limitahan ang ating pakikisama. Ito ang mga taong tinatawag nating ang palagiang negatibo at mapaghusga. Alam natin na sa buhay, hindi maiiwasan ang mga hamon at pagsubok. Normal lang na minsan ay magkwento tayo ng ating mga pinagdadaanan o mga hinaing. Ngunit may mga tao na ang pananaw sa buhay ay palaging madilim, palaging nakikita ang masamang bahagi ng lahat ng bagay. Ang bawat kwento, bawat balita, bawat pangyayari ay laging may negatibong konotasyon sa kanila. Hindi lang iyan, madalas din silang magbigay ng mga kritisismo o paghusga, hindi lang sa mga sitwasyon, kundi pati na rin sa ibang tao at minsan maging sa atin mismo. Bike na ba ito nakasasama sa atin, lalo na sa ating edad? Isipin mo, ang ating utak at damdamin ay parang espongha. Sinasalo nito ang enerhiya at emosyon ng mga taong nakapaligid sa atin. Kung palagi tayong nasa piling ng mga taong puno ng negatibismo at paghuhusga, unti-unti manunuot ito sa ating sistema. Maaari tayong maging balisa, malungkot o kaya naman ay mawalan ng gana sa mga bagay na dati nating ikinasasaya. Ang patuloy na pakikinig sa kanilang mga reklamo at kritisismo ay nagdudulot ng stress sa ating katawan. Alam naman natin na ang stress ay ugat ng maraming sakit. Mataas na blood pressure, problema sa puso, paghina ng resistensya, at maging ang pagkalimot.
Mas mahirap makatulog, masakit ang ulo, at ang ating pagiging positibo ay nawawala. Bukod pa rito, ang pagiging sentro ng paghuhusga o ang pakikinig sa mga paninira sa kapwa ay nagdudulot ng pagdududa sa sarili at pagkawala ng kapayapaan sa kalooban. Maaari nating simulan isipin, tama ba ang ginawa ko? O baka nga may mali sa akin? Ito ay hindi nakakatulong sa ating mental at emosyonal na kalusugan. Sa ating edad, ang kapayapaan ng isip ay ginto. Kailangan natin ng kapaligiran na nagpapalakas ng ating loob, nagbibigay ng pag-asa at nagbibigay ng dahilan para tayo ay ngumiti at maging mapagpasalamat. Hindi natin kailangan ang mga boses na nagpapahina sa atin o nagdudulot ng pagkabahala. Paano natin maiwasan o mamamahalaan ang pakikisama sa ganitong uri ng tao nang hindi naman sila nasasaktan o nagiging bastos? Ito ay tungkol sa pagtatakda ng mga malinaw na hangganan o boundaries. Kung makikipag-usap ka sa isang taong puro reklamo o paghuhusga, subukang palitan ng paksa sa mas positibong bagay. Halimbawa, kung nagrereklamo sila tungkol sa gobyerno sa panahon, maaari mong sabihin, "Alam mo ba, nakita ko kanina ang isang magandang bulaklak, ang bango-bango niya. Nakita mo na ba ang mga bagong tanim ni Aling Nena?" Kung patuloy pa rin, maaari mong sabihin ng magalang, "Pasensya ka na pero medyo masakit ang ulo ko ngayon at kailangan ko ng kaunting kapayapaan." O kaya naman, limitahan ang oras ng iyong pagbisita. Hindi kailangang manatili ka ng matagal kung nararamdaman mong nagiging sanhi na ng stress ang kanilang presensya. Maaari mong sabihin, "Nako, sandali lang ako, kailangan ko pa kasi mag-asikaso ng mga gamot ko. O, may iba pa akong lakad pagkatapos nito." Ang mahalaga ay ang unahin ang iyong sariling kapakanan nang hindi nawawala ang paggalang. Tandaan, hindi mo ang responsibilidad na ayusin ang kanilang negatibong pananaw. Ang responsibilidad mo ay protektahan ang iyong sarili mula sa epekto nito. Ang pangalawang uri naman ng tao na dapat nating pag-ingatan ay ang walang katapusang nanghihingi o umasa. Hindi lingid sa ating kaalaman bilang mga Filipino, meron tayong malalim na pagpapahalaga sa pagtulong sa kapwa, lalo na sa ating mga kamag-anak. Nakaugalian na nating magbigay at dumamay, lalo na kung may nangailangan. Ngunit may mga tao na sinasamantala ang kabutihan ng iba. Sila ang mga palaging nanghihingi ng pera, humihingi ng pabor na labis-labis o umaasa na tayo ang magiging solusyon sa kanilang lahat ng problema nang hindi naman sila gumagawa ng sariling paraan para umunlad o maging responsabel sa kanilang buhay.
Isipin mo, sa ating edad, madalas ay nabubuhay na tayo sa ating pensyon o sa limitadong kita. Ang bawat sentimo ay mahalaga, hindi lang para sa ating mga pangangailangan, kundi pati na rin sa ating mga gamot, pagkain at iba pang gastusin. Kung palagi tayong mayroong kamag-anak o kaibigan na umaasa sa ating pinansyal na tulong, unti-unti itong makakaapekto sa ating seguridad. Ang pag-aalala tungkol sa pera ay isa sa pinakamalaking stressor sa ating buhay. Kapag kinukulang ka sa pera dahil sa patuloy na pagbibigay, ang pag-aalala kung paano mo matutustusan ang sarili mong pangangailangan ay magiging sanhi ng matinding stress. Ito ay maaring magdulot ng sleepless nights, pagtaas ng blood pressure at pangkalahatang paghina ng kalusugan. Hindi lang pera ang usapan dito. Sa pera, mayroon din silang mga emosyonal na pangangailangan na palagi nilang ipinapasa sa atin. Ang pagiging tagapakinig sa kanilang mga problema na hindi naman nila sinisikap lutasin, ang pagiging tagagabay sa kanilang buhay na sa huli ay hindi naman nila susundin. Ito ay nakakapagod sa isip at sa damdamin. Ang patuloy na pagbibigay ng higit sa ating makakaya, pinansyal man o emosyonal, ay makasasama sa ating kapayapaan. Maaari natin maramdaman na tayo ay ginagamit, na nawawala ang ating kontrol sa sarili nating buhay at kayamanan. Ang pagiging walang katapusang umaasa ay hindi lang nakakasira sa relasyon, kundi pati na rin sa ating sariling dignidad at sa ating kakayahang mamuhay ng matiwasay. Paano natin haharapin ang ganitong sitwasyon ng may paggalang at pagmamahal, ngunit may kalakip na tibay? Ang susi rito ay ang pagiging malinaw at matatag sa iyong desisyon. Hindi kailangan magsinungaling o gumawa ng kung ano-anong dahilan. Maaari mong sabihin ng diretso, ngunit may pagmamahal, "Pasensya na, anak, kapatid, kaibigan, pero sa ngayon ay hindi ko kaya. May sarili din akong mga pangangailangan na kailangan kong unahin." Maaari mo rin silang tulungan sa ibang paraan na hindi pinansyal kung sa tingin mo ay nararapat. Halimbawa, maaari mong sabihin, "Hindi kita matutulungan sa pinansyal na iyon, pero kung kailangan mo ng payo o kailangan mong pag-usapan, nandito ako para makinig." Ang pagbibigay ng payo o pakikinig ay iba sa pagbibigay ng pera o sa pagiging responsabal sa kanilang buhay. Ito ay tungkol sa pagtatakda ng malinaw na linya sa pagitan ng pagtulong at pagpapagamit. Tandaan, ang pagmamahal sa sarili at pagprotekta sa iyong sariling kapakanan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang uri ng pag-aalaga sa sarili na kailangan mo sa edad na ito upang manatiling malusog, payapa at ligtas.
Ang iyong pinansyal na seguridad ay mahalaga para sa iyong kapayapaan na isip at ito ay karapatan mo. Hindi mo obligasyon na tustusan ang lahat ng pangangailangan ng ibang tao, lalo na kung ito ay magiging sanhi ng iyong sariling kapahamakan.
Ngayon, dumako tayo sa ikatlong uri ng tao na dapat nating pag-isipan kung dapat bang limitahan ang ating pakikisama. Sila ang mga chismosa o palakalamero. Sa ating kultura, ang chismis ay tila bahagi na ng pang-araw-araw na buhay, mula sa kapitbahay hanggang sa kamag-anak. Tila hindi nawawala ang mga kwento at balita tungkol sa buhay ng iba. Ngunit may mga tao na hindi lang nagkukwento, kundi sila mismo ang naghahanap ng chismis, nagkakalat ng impormasyon at nakikialam sa mga bagay na hindi naman nila kailangan pakialaman. Sila ang tipo ng tao na, sa halip na pag-usapan ang mga bagay na makabuluhan, ay mas gugustuhin nilang pag-usapan ang buhay ng iba, mga kapintasan, mga problema o mga sikreto.
Bakit nga ba ito mapanganib para sa ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan? Una, ang pagiging kasama sa isang chismosa ay maaaring maging sanhi ng pagkawala ng tiwala sa iyo. Kung nakikinig ka at nakikisama sa kanilang pagtsismis, ang iba ay maaaring mag-isip na ikaw din ay nagkakalat ng balita tungkol sa kanila. Mawawala ang iyong reputasyon bilang isang taong mapagkakatiwalaan at mapagkakatiwalaan ng mga sikreto. Pangalawa, ang patuloy na pakikinig sa chismis ay lumilikha ng isang kapaligiran ng pagdududa at kawalan ng tiwala. Kung puro paninira ang naririnig mo tungkol sa ibang tao, paano mo pa mapagkakatiwalaan ang sinuman? Ang pakiramdam na ikaw mismo ay maaaring pinag-uusapan sa likod mo ay nagdudulot ng matinding stress at pagkabahala. Nagiging mas maingat ka sa bawat salita, sa bawat galaw, dahil baka ito ay maging paksa ng chismis. Ito ay nakakapagod sa isip at sa puso. Ang kapayapaan ng isip ay nawawala kapag palagi kang nag-aalala sa sasabihin ng iba.
At pangatlo, may panganib sa kaligtasan dito.
Ang chismis ay maaaring humantong sa pagkasira ng relasyon, hindi pagkakaunawaan at minsan pa nga sa mga tunay na away o gulo. Ang maling impormasyon na kumakalat ay maaaring magdulot ng pinsala, hindi lang sa reputasyon, kundi pati na rin sa personal na kaligtasan. Sa ating edad, kailangan natin ang kapayapaan at seguridad, hindi ang mga gulo na dulot ng mga chismis. Gusto nating magkaroon ng mga relasyon na nakabatay sa tiwala at respeto, hindi sa pagtsismis at paghuhusga.
Paano natin maiwasan o
Ang ganitong uri ng pakikisama. Ang pinakamainam na paraan ay ang pagtanggi na makisali sa usapan. Kung may nag-umpisa ng chismis, maaari mong sabihin ng magalang, "Naku, hindi ko alam ang tungkol dyan." O, "Hindi ko ugali ang mag-usap tungkol sa buhay ng iba." Maaari mo ring subukang ilihis ang usapan sa ibang paksa na mas makabuluhan at mas positibo. Halimbawa, "Kumusta na ba ang iyong apo?" O, "Nag-almusal ka na ba? Ang sarap ng niluto kong tuyo kanina." Kung patuloy pa rin sila, maaaring senyales na ito na oras na para magpaalam. Limitahan ang oras ng iyong pagbisita o iwasan ang mga sitwasyon kung saan alam mo may chismis na mangyayari. Kung nakikita mo ang usapan ay patungkol na sa personal na buhay ng iba, magalang na magpaalam. Maaari mong sabihin na may importante kang naalala na kailangan mong gawin o kailangan mong magpahinga. Ang mahalaga ay hindi ka maging bahagi ng problema. Ang pagprotekta sa iyong tainga at isip mula sa tsismis ay isang uri ng pag-aalaga sa sarili na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kaligtasan. Mas mainam na magkaroon ng kaunting kaibigan na totoo at mapagkakatiwalaan kaysa sa maraming kakilala na puno ng negativity at intriga. Ang iyong kapayapaan ng kalooban ay hindi matutumbasan ng anuman.
Pang-apat sa ating listahan
ay ang walang galang o walang respeto sa iyong kagustuhan. Sa ating edad, marami sa atin ang nag-iisip na sila ay matatanda na at hindi na dapat maging malihin o kaya ay hindi na dapat magkaroon ng sariling kagustuhan. Ngunit ang totoo, may karapatan pa rin tayo sa ating sariling desisyon, sa ating sariling privacy at sa ating sariling paraan ng pamumuhay. Ang uri ng taong ito ay madalas na hindi gumagalang sa iyong espasyo, sa iyong desisyon o sa iyong nararamdaman. Sila ang tipo na pupunta sa bahay mo nang walang paalam, magre-rearrange ng mga gamit mo nang hindi nagtatanong, magbibigay ng payo na hindi mo naman hiningi, o kaya ay ipipilit ang kanilang kagustuhan sa iyo. Halimbawa, sa kung ano ang dapat mong painin, isuot o gawin. Hindi lang ito pisikal, kundi pati na rin sa verbal. Maaari silang magbigay ng mga komentong nakakasakit o hindi nila igagalang ang iyong paniniwala.
Bakit ito nakakasama sa ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan? Una, ang kawalan ng respeto ay nagdudulot ng stress at galit. Kapag hindi ginagalang ang iyong pagkatao at ang iyong mga hangganan, pakiramdam mo ay nawawalan ka ng kontrol sa iyong sariling buhay. Ito ay maaaring magdulot ng pagkabalisa, pagtaas ng blood pressure at pagkawala ng gana. Pangalawa, ang patuloy na paglabag sa iyong espasyo ay maaaring makaapekto sa iyong kapayapaan ng kalooban. Ang bahay mo ay dapat na iyong sanktuaryo, ang lugar kung saan ka nakakaramdam ng seguridad at kapayapaan. Kung merong tao na patuloy na lumalabag sa iyong privacy o sa iyong mga kagustuhan, ang pakiramdam ng kapayapaan ay nawawala.
Maaari kang maging balisa sa tuwing sila ay darating o maging masama ang pakiramdam mo sa tuwing sila ay nasa paligid. At pangatlo, may panganib din ito sa kaligtasan. Sa isang banda, ang pagiging walang galang sa iyong kagustuhan ay maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan na humahantong sa hindi magandang sitwasyon. Sa kabilang banda, kung hindi nila iginagalang ang iyong privacy, maaaring mayroon silang ginagawa sa iyong gamit o bahay na hindi mo nalalaman at maaaring magdulot ng kapahamakan. Ang iyong kaligtasan ay mahalaga at bahagi ng kaligtasan ay ang pagiging ligtas sa iyong sariling tahanan. Mahalaga na igalang ang iyong espasyo at ang iyong karapatan sa sariling kagustuhan. Paano natin ito haharapin ng may paggalang ngunit may katatagan? Ang susi ay ang pagiging malinaw at direkta. Kung may pumasok sa iyong bahay nang walang paalam, maaari mong sabihin, "Pasensya na, ngunit mas gusto kong magkaroon ng paunang abiso bago ka dumating." Kung may nag-rearrange ng iyong gamit, maaari mong sabihin, "Salamat sa intensyon, pero mas gusto kong ako mismo ang mag-ayos ng ating mga gamit." Kung nagbibigay sila ng payo na hindi mo naman hiningi o ipinipilit ang kanilang kagustuhan, maaari mong sabihin, "Salamat sa iyong opinyon, ngunit may sarili akong paraan ng paggawa ng mga bagay." Hindi kailangang magalit o makipag-away. Ang mahalaga ay ang ipaalam sa kanila ang iyong hangganan. Kung hindi nila ito maintindihan o igalang sa paulit-ulit na pagkakataon, ito ay senyalis na dapat mong limitahan ang iyong pakikisama. Maari mong ipagpaliban ang pagtanggap sa kanila o gumawa ng dahilan para ikaw ay lumayo. Tandaan, ang iyong kalusugan, kapayapaan at kaligtasan ay nasa iyong mga kamay. Karapatan mo magkaroon ng payapang buhay sa iyong tahanan at sa iyong paligid. Ang pagtatakda ng hangganan ay hindi pagiging bastos. Ito ay pagiging responsibale sa iyong sarili. Ang paggalang sa sarili ang pundasyon ng paggalang ng iba sa iyo.
Panghuli ngunit hindi ang pinakamababa
ay ang mapagsamantala at mapagkunwari. Sila ang uri ng tao na lumalapit sa iyo hindi dahil sa tunay na pagmamahal o pagmamalasakit, kundi dahil mayroon silang gustong makuha mula sa iyo. Ito ay maaring pera, pabor, koneksyon, o anumang bagay na makikinabang sila. Maari silang maging napakabait at tila napakamaalalahanin sa simula.
Ngunit kapag nakuha na nila ang kanilang gusto, bigla silang mawawala o magbabago ang kanilang pakikitungo. Ang pagiging mapagkunwari ay ang pagpapakita ng isang pekeng personalidad o motibo upang makuha ang kanilang layunin. Maaari silang magkwento ng mga kaawa-awang sitwasyon na hindi naman totoo o magmanipula ng emosyon upang makuha ang iyong simpatya at tulong. Bakit ito lubhang mapanganib sa ating kalusugan, kapayapaan at kaligtasan? Una, ang pagiging biktima ng pananamantala ay nagdudulot ng matinding emosyonal na sakit. Ang pakiramdam na ikaw ay ginagamit, na niloloko ka, ay nakakasira ng tiwala sa kapwa at sa sarili. Ito ay maaring humantong sa depresyon, matinding kalungkutan at pagkawala ng pag-asa. Ang stress na dulot ng pagkadiskubre na ikaw ay pinagsamantalahan ay maaring magdulot ng pisikal na karamdaman tulad ng problema sa puso, pagtaas ng blood pressure at paghina ng immune system. Pangalawa, ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa mga mapagsamantala ay makakasira sa iyong kapayapaan ng kalooban. Palagi kang magdududa sa motibo ng bawat tao na lumalapit sa iyo. Ang pagiging mapagbantay sa lahat ng oras ay nakakapagod at nakakadurog ng puso. Ang pagkakaroon ng kapayapaan ay nangangahulugan ng kakayahang magtiwala, ngunit ang mga mapagsamantala ay sisira sa iyong kakayahang ito.
At pangatlo, may malaking panganib sa kaligtasan dito. Ang pagiging mapagsamantala ay maaaring humantong sa financial exploitation, kung saan unti-unting nauubos ang iyong pinaghirapan. Maaari ka nilang kumbinsihin na ibigay ang iyong mga savings, ang iyong ari-arian o ang iyong mga importanteng papeles. Ito ay naglalagay sa iyo sa isang napakapanganib na sitwasyon kung saan ang iyong seguridad at ang iyong kinabukasan ay nakasalalay sa balanse. Hindi lang ito tungkol sa pera, maaari rin silang magsamantala sa iyong kalungkutan, sa iyong pangangailangan ng kasama o sa iyong kahinaan upang makuha ang gusto nila. Ang kanilang motibo ay hindi ang iyong kapakanan, kundi ang kanilang sariling benepisyo.
Paano natin maiwasan o mamamahalaan ang pakikisama sa mga taong ganito? Ang susi ay ang pagiging mapagmatyag at ang pagtitiwala sa iyong intuisyon. Kung mayroong tao na tila sobrang bait sa simula, o kung mayroon kang nararamdamang kakaiba sa kanilang mga kilos o salita, makinig sa iyong pakiramdam. Kung may humihingi ng pera o pabor na tila sobra sa normal, mag-isip nang mabuti at huwag magmadali sa desisyon. Mas makabubuting magtanong sa mapagkakatiwalaang miyembro ng pamilya o kaibigan bago gumawa ng anumang desisyon. Kung merong nararamdaman kang pagdududa, mas makabubuting umiwas. Hindi kailangan maging bastos, maaari kang maging abala o mayroon kang ginagawa. Limitahan ang pagbibigay ng personal na impormasyon tungkol sa iyong pinansyal na sitwasyon o iyong mga ari-arian. Kung kinakailangan, magalang na tumanggi sa kanilang mga kahilingan na sabihin, Hindi ko po magagawa yan sa ngayon o hindi po ako komportable sa ideyang iyan. Tandaan, ang iyong proteksyon ay mahalaga. Ang iyong kaligtasan at pinansyal na seguridad ay hindi dapat na ikompromiso. Mas mainam na maging maingat kaysa magsisi sa huli. Ang pag-aaral na mag-set ng boundaries at ang pagiging mapagmatyag ay ang iyong pinakamalaking armas laban sa mga mapagsamantala. Ang iyong ginintuang edad ay dapat na puno ng kapayapaan at seguridad, hindi ng takot at pag-aalala. Ngayon, muling suriin natin ang limang uri ng tao na tinalakay natin. Una, ang palagiang negatibo at mapaghusga. Sila ang nagpapadilim sa ating pananaw at nagdudulot ng stress. Pangalawa, ang walang katapusang nanghihingi o umaasa. Sila ang naglalagay sa peligro ng ating pinansyal na seguridad at kapayapaan ng isip. Pangatlo, ang tsismosa o palakaalamero. Sila ang sumisira sa tiwala at nagdudulot ng pagkabahala at gulo. Pang-apat, ang walang galang o walang respeto sa iyong kagustuhan. Sila ang lumalabag sa iyong espasyo at dignidad. At panglima, ang mapagsamantala at mapagkunwari. Sila ang nagdudulot ng pinansyal at emosyonal na pinsala.
Mga minamahal kong kababayan, tandaan po natin sa yugtong ito ng ating buhay, ang kalusugan, kapayapaan at kaligtasan ay ang ating pinakamahalagang kayamanan. Hindi natin kailangan ng karagdagang stress, pagkabahala o pagdududa. Karapatan nating mamuhay ng matiwasay at masaya. Ang pagtatakda ng mga hangganan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay isang uri ng pagmamahal sa sarili, isang responsibilidad na dapat nating tuparin upang mapangalagaan ang ating sarili. Ito ay isang paraan upang magkaroon tayo ng enerhiya at lakas para sa mga taong tunay na nagmamahal sa atin at nagpapahalaga sa atin.
Ang pagbabago ay nagsisimula sa ating sarili. Hindi natin kontrolado ang kilos ng ibang tao, ngunit kontrolado natin kung paano tayo tutugon sa kanila at kung sino ang papayagan natin makapasok sa ating buhay. Ang pagpili ng mga tao na makakasama natin ay kasing halaga ng pagpili ng mga pagkain na ating kinakain o ng mga ehersisyo na ating ginagawa. Ang mga positibong relasyon ay nagpapahaba ng buhay at nagpapaganda ng kalooban. Ang mga negatibong relasyon naman ay maaaring maging sanhi ng paghina ng ating kalusugan at pagkawala ng ating kapayapaan. Huwag po kayong mag-atubiling gawin ang nararapat para sa inyong sarili. Kung mayroon kayong mga karanasan o mga payo tungkol sa paksang ito, mangyaring ibahagi sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay maaaring makatulong sa iba nating mga kababayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito at naramdaman ninyong nakatulong ito sa inyo, pakipindot po ang like button at mag-subscribe sa ating channel para sa mas marami pang makabuluhang usapan at payo na makakatulong sa ating ginintuang edad.
Ang pagsuporta ninyo ay malaking tulong sa amin upang makagawa pa ng mas maraming content na kapaki-pakinabang. At ang sorpresa na binanggit ko sa simula, ito po ang katotohanan. Ang pinakamakapangyarihang pagbabago sa iyong buhay ay nagsisimula sa sandaling ikaw ay magpasya na unahin ang iyong sariling kapakanan ng walang kasalanan. Sa edad na 65 hanggang 80, karapatan mong maging masaya, malusog at ligtas. Ang pagpapalaya sa sarili mula sa mga taong nagdudulot ng negatibong epekto ay hindi pagsuko, ito ay pagpili ng kapayapaan. Ito ay pagpili na mamuhay ng buo at may dignidad. Tandaan po, mahalaga kayo. Karapatan nating mamuhay ng may kapayapaan at kagalakan sa bawat araw. Mamuhay ng pinakamaganda sa bawat edad hanggang sa muli.